informant na nagbigay po sa atin ng litrato, or actually video, labas po ng bahay uh, Congressman Zaldico, dito po, nearby sa may pasig area. area. So <laughs> yan po ah, uh, nakita nyo, ay yung mga, in, mga inaalis <laughs> sa bahay mm. kay Congressman Zaldico about air assets. Diba? Mm. Nag-report na rin po ang KAAP sa mga air assets ni Congressman Zaldico sa 11 registered air assets. Total of 4.7 billion pesos. May isang bahay sa Pasig na iniuugnay daw kay Congressman Zaldico na bigla na lang napansin ng mga tao. Ayon sa isang informant na matagal na nagbantay sa lugar, may mga truck row na pumasok sa compound at pagkatapos ay lumabas na may mga kargang gamit. Sa una, Pwede mong isipin na normal lang na paglilipat yon, kasi sino ba naman ang hindi naglalabas ng gamit paminsan-minsan. Pero nang makita kung ano ang laman ng mga truck, doon na naging kakaiba ang sitwasyon. Ang ikinakarga pala ay hindi mga sofa, mesa o kung anong gamit sa sala. Ang inilabas pala ay mga cabinet at kahon na halatang may lamang mga dokumento. Kaya marami ngayon ang nagtatanong, bakit kailangan agad ilabas ang mga iyon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kung iisipin natin, kapag lilipat ka ng bahay o mag-aayos ng gamit, ano ba ang una mong inuuna? Karaniwan di ba mga bagay na importante tulad ng mga papeles na hindi pwedeng mawala? Birth certificate, titulo ng lupa, passport, pati mga kontrata. Lahat iyan, inuuna kasi mahirap na kapag nawala. Kaya nang makita ng informant na iyon mismo ang unang isinakay, lumalabas na may espesyal pala na halaga ang mga laman ng cabinet at kahon na iyon. Hindi rin basta dumaan lang ang source para kumuha ng litrato. Tumambay rin siya ng ilang oras para makita talaga kung ano ang nangyayari. At ayon sa kanya, hindi lang isang truck ang lumabas, kundi sunod-sunod rin na may kargang gamit. Malaki kasi ang compound kaya nagkasya ang malalaking sasakyan sa loob. Planado raw ang kilos, mabilis ang galaw at halatang may hinahabol na oras. Dito pumapasok ang malaking tanong. Kung normal na paglilipat lang ang nangyayari, bakit kailangan pa ng takip sa mga gamit? At bakit parang minadali ang paglabas ng lahat ng cabinet? Kung wala silang itinatago, hindi ba mas normal na hayaan lang makita ng iba kung ano ang laman nito? Pero sa pagkakataong ito, tila ba may gusto silang itago sa publiko? Habang mainit ang usapan tungkol sa mga ari-arian at negosyo ni Zaldico, lumulutang din ang issue tungkol sa tinatawag na air assets niya. Ang mga air assets na ito ay mga helicopter at iba pang sasakyang panghimpapawid. Ayon sa impormasyon, aabot daw sa higit apat na bilyong piso ang halaga ng lahat ng ito. Kung tutuusin, napakalaking halaga niyan para lang sa isang tao. Kaya hindi rin maiwasan ng marami na magtanong kung saan nang galing ang pondo para dito at saan nakatago ang mga aircraft. May mga nagsasabi na baka nasa mga pribadong lugar ito pero hanggang ngayon wala pang malinaw na sagot. Ang nakapagtataka pa, iba-iba raw ang nakarehistrong pangalan ng mga kumpanyang may hawak nito. Kaya kahit sabihin na hindi personal na pag-aari ito ni Congressman Zaldico, ang mga kumpanyang iyon ay konektado pa rin umano sa pamilya niya. Isa sa mga kumpanyang nabanggit ay ang Misibis Aviation and Development Corporation. Sa ilalim daw ng kumpanyang ito, may dalawang helicopter na Augusta Westland na binili ng TIG 16 na milyong dolyar bawat isa. Kung i-convert ito, napakalaki ng halaga nito para lang sa dalawang aircraft. Bukod pa dyan, may isa pang Gulfstream 350 na tinatayang 36 na milyong dolyar ang halaga. Kung tutuusin, ito ay parang isang eroplano na ginagamit para sa mas malalayong biyahe. Hindi pa dito natatapos ang listahan. Mayroon ding dalawang helikopter na Bell 407 na tinatayang tig milyong dolyar bawat isa at may isa pang Bell 206 na nasa anim na dolyar ang halaga. Kung ikukumpara mo ito sa presyo ng mga kotse, parang mas mura pa nga ito sa unang tingin. Pero dolyar ang pinag-uusapan dito kaya kapag inilipat sa piso, milyon-milyon pa rin ang halaga. Kung susumahin ang lahat ng ito, aabot ng halos 7.46 milyon na dolyar ang kabuoang halaga ng mga aircraft sa kumpanyang iyon pa lang. Kapag i-convert sa piso, nasa mahigit 3 bilyon ang lalabas na halaga. At take note, Dolyar ang pinag-uusapan dito kaya hindi talaga biro ang laki ng pera na kailangan para makuha ang mga air assets na ito. Bukod sa Misibis Aviation, may iba pang kumpanyang konektado raw sa mga ko. Nandiyan ang High Construction Development Corporation na may sariling record ng mga helicopter. Meron ding QM Builder na lumalabas na bumili rin ng isa pang Bell 505. Ang lahat ng ito, kapag pinagsama-sama, aabot pa sa halos apat na raan at limamput na milyong piso ang halaga. Kaya kung pagsasamahin ang lahat ng air assets mula sa iba't ibang kumpanya, lumalabas na higit apat na bilyong piso ang kabuoang halaga ng lahat ng ito. Habang pinag-uusapan ang mga air assets na ito, may kumakalat din na impormasyon online. Ayon sa ilang netizen na nagsasabing may nakita silang mga galaw sa mga paliparan at may mga ruta raw na tinatahak ang pamilya ko papunta ng Europa mula sa Amerika. Hindi pa malinaw kung totoo ang lahat ng ito, pero dahil maraming Pilipino sa iba't ibang bansa, may mga nakakapansin at nagkukwento tungkol sa nakikita nila. Kung totoo ang mga sinasabi ng mga netizen at konektado nga ito sa air assets, lalo lang lumalakas ang tanong ng publiko. Kung may mga bilyong halaga ng ari-arian sila sa himpapawid, saan nang gagaling ang pondo nila at bakit tila pilit nilang itinatago sa pangalan ng iba't ibang kumpanya. May isa rin tayong dagdag na balita tungkol kay Congressman Saldi. Kanina lang ay kumalat na nga ang usapan na mayroon ng inilabas na freeze order laban sa ilan sa kanyang mga ari-arian. Ang ibig sabihin po nito, hindi muna pwedeng galawin o ibenta ang mga asset na nakapangalan sa kanya habang iniimbestigahan pa ng mga autoridad. Malinaw din na may rekomendasyon na daw ang NBI na kasuhan siya. Hindi lang siya, kundi pati na rin yung ibang pangalan na lumabas sa issue na ito. Sabi nga ng mga senador na nadamay, wala daw silang kinalaman dito. Pero kahit may mga denial na ganyan, syempre ang huli pa rin basehan ay ang magiging desisyon ng korte. Karapatan naman nilang ipaglaban ang panig nila kaya abangan pa natin kung ano ang mangyayari sa susunod. Ngayon kahit nasa Amerika pa daw si Saldi, tuloy-tuloy pa rin ang ingay tungkol sa kanya dito sa Pilipinas. May mga nagsasabi na baka sinusubukan niya talagang umiwas dahil sa bigat ng mga paratang laban sa kanya. Pero ang hirap na rin kasi talaga ngayon magtago. Ang daming Pilipino sa iba't ibang bansa at kahit saan ka magpunta may mga mata na nakabantay. Minsan pa nga, mismong mga kababayan natin ang nagbibigay ng impormasyon. Kaya parang imposibleng hindi siya matrace kung talagang patuloy pa rin ang kilos niya sa labas ng bansa. May lumabas din na video galing daw sa isang source na malapit mismo sa pinaghihinala ang bahay ni Zaldi dito sa Pasig. Ang sabi, dito raw umano dinadala ang pera at ang nakakagulat pa ay may pagkakataon raw na binalot pa daw nila ito ng tarpaulin. Siguro dahil natakot sila na makita o makunan ito ng litrato. Ang kuha na iyon ayon sa mga kapitbahay daw ay ilang linggo na ring pinag-uusapan. Kaya hindi lang simpleng chismis ito kasi may mga aktwal na larawan at video na talagang nakalabas na. Kung totoo nga na iyon ay bahay niya, mas lalo lang lumalalim ang tanong kung gaano kalawak ang yaman na naipon niya at saan talaga ito galing. Sa ngayon malinaw na hindi lang ito simpleng usapin ng pera. Usapin na rin ito ng tiwala ng tao sa mga opisyal na dapat sana ay naglilingkod ng tapat. Kapag ordinaryong tao ang nagnakaw, mabilis lang ang parusa. Pero kapag malalaking pangalan na, laging may palusot at laging mas mahaba ang proseso. Kaya hindi na rin nakakapagtaka kung bakit maraming Pilipino ang tutok na tutok dito dahil gusto rin nilang makita kung may makakamit bang hustisya. Kung ilalapit natin sa mas malawak na pananaw, malinaw na hindi lang ito tungkol sa mga truck, mga dokumento o mga helicopter na sinasabi. Mas malalim ito dahil nakataya dito ang tiwala ng tao sa gobyerno at sa mismong sistemang dapat pumoprotekta sa atin. Ang tanong kasi, bakit parang ang dali para sa ilan na magtago ng yaman o ilipat ito? Samantalang ang mga simpleng mamamayan hirap na hirap sa araw-araw. Kung hindi ito masosolusyunan, baka mas lalo lang mawalan ng tiwala ang mga tao sa mga leader na dapat sana ay nagsisilbing halimbawa ng pagiging tapat. At dito pumapasok ang mas masakit na tanong. Kung ordinaryong tao ka, sigurado kang makukulong agad kapag nagnakaw ka. Pero kung makapangyarihan ka, parang ang daming palusot. Kaya kayo, mga kababayan, sa tingin nyo ba pantay pa rin ang hustisya sa bansa natin? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.